Dear Miss K, ako po si Marianne, 35 taong gulang, isang ina na umalis sa Pilipinas para magtrabaho bilang household helper sa bahay ng isang Arabong employer. Nag-isa ako dito, nagpapadala ng remittance para sa pag-aaral ng anak ko at nagpapanggap na matatag kahit gabi-gabi ay umiiyak sa loob ng kwarto. Tahimik ang buhay ko dito. Gumigising ako bago sumikat ang araw, nagluluto ng kape na may amoy ng instant coffee at dumi ng kaldero, nililipat ang mga unan, nililinis ang sahig na malamig at makintab. Paulit-ulit ang trabaho, walang masyadong kausap. Hindi ko akalain ang isang simpleng tanong sa balkonahe ay babago ang direksyon ng buhay ko. Ang unang insidente nangyari sa taglamig, isang umaga na mabigat ang hangin. Habang nagwawala ng saudade ako sa tunog ng video call nina ina at ni Paolo, nakita ko siyang nakaupo sa veranda na nakaabot ang kamay sa mug ng kape. May malalim na ngiti siya na hindi tugma sa formalidad ng bahay. Amoy ng cardamom ang hangin at ang tunog ng paglanghap niya ng huminga ay tumunog sa akin na parang pangakong hindi ko pa naririnig. Lumapit ako at nagpakilala kami. Siya si Sir Rashid, ang ama ng amo kong si Madam Laila. Matanda ngunit may mga mata na parang nakakakita ng kanya sarili kong pagod. Hindi ko sukat akalain na ang isang maliit na pag-usap tungkol sa klima at pag-init ng kamay ko sa kanyang tsa ay magiging simula ng isang bagay na mahirap ipaliwanag. Huwag kang mag-alala, sasabihin ko lahat simula pagkaantala ng unang haplos hanggang sa araw ng airport. Buhay araw-araw dito ay may ritwal. Araw ng Lunes ay kusina, Martes ay labahan, Miyerkules ay pag-aalaga ng hardin, Huwebes ay pag-ayos ng mga kwarto, Biyernes ay pagpunas ng bintana na nag-iiwan ng amoy ng cleaning spray sa ilong ko. Ang aking schedule ay nakaukit sa cellphone ko na may alarma na tila boses ng responsibilidad. Ipinapadala ko ang remittance tuwing ika-15 at ika-30 ng buwan. Si Paolo, 16 na taong gulang, tumatanglaw sa aking misyon na bumitaw ng puwang sa gabi para mag-aral. Madalas kaming mag-videos call, ang kanyang mukha sa maliit na screen, may ngiti na nagpapabigat sa dibdib ko dahil gusto kong mas marami pa siyang makamit. May mga kapitbahay dito na nagngangalang Fatima at Maria na nagtatrabaho rin bilang kasambahay at naglalakad papunta sa mosque tuwing umaga. Si Ahmed, ang driver, ay madalas maghatid ng groceries at tumigil minsan para magkwento tungkol sa kanyang asawang nasa bahay pa rin sa ibang bayan. May Nurse Lina naman na tumulong sa akin noong tamaan ako ng lagnat isang gabi. Ang mga pangalan nila ay naging background music ng araw ko. Sa likod ng mga gawaing ito, palagi ang pakiramdam ng pagkukulang. Ako ay nagagawa ng lahat para sa seguridad ng pamilya ko, ngunit nakakulong sa puwang ng pangungulila.
Ang unang tunay na pag-uusap namin ni Sir Rashid ay nabuo sa veranda, habang amoy ng freshly baked na tinapay ang pumupuno sa hangin. Narito ang aming palitan ng salita na hindi ko tinipon kundi ipinapakita ng buo. Ako nagtanong. Una, "Mary Ann, saan ka nagmula?" Siya sumagot, "Ikaw ba talaga ay taga Bicol?" Ako nangiti. "Oo, Miss Liza, sa amin ang nag-aalaga ng mga bata noon." Siya, tawa, at sinabi noon, "Ako naman ay mahilig sa mga kwento ng dagat." Ako sagot, "Ano ang dahilan ng pag-uwi niyo rito?" Siya sagot, "Nais kong makita ang mundo bago tumanda." Ako nagtanong, "Baka mahirap ba para sa inyo maunawaan ang buhay ng manggagawa?" Siya tumango. "Oo, may malaking agwat pero gusto kong subukang intindihin." Ako huminga at sinabi, "Hindi madali iwan ang anak." Siya napatingin at sinabi, "Ikaw ba naghihintay ng isang tao sa Pilipinas?" Ako tumahimik at nagkibit balikat. Hindi siya nakapag-aral dahil mahal ang tuwisyon. Siya nagtanong, "At ano ang iyong pangarap?" Ako nagsalita. "Nais kong magkaroon ng sarili kong tindahan, maliit lang." Siya nangiti at bumigay. "Sana tulungan kita kung kaya ko." Kami nagpalitan ng mga ganitong tanong at sagot ng walong ulit o higit, bawat isa puno ng pag-aalalang, marahan at ngiti na hindi kumukupas. Sa mga pag-uusap na iyon, narinig ko ang pag-aspas ng kurtina, ang kaunting kaluskos ng tsa sa platito, ang amoy ng sabon sa aking kamay, ang malamig na hangin na dumaan sa aking balat, ang lasa ng tinapay na nag-iwan ng tamis sa dila ko. Ito ang unang hibla ng koneksyon. Mabilis namang lumago ang koneksyon. Nagkaroon kami ng mga lihim na sandali sa hardin habang nag-aalaga ako ng mga halaman ni Madam Laila. Isang hapon, habang pinupunasan ko ang mga dahon, nagtanong siya tungkol sa pamilyang iniiwan ko. Siya nagsimulang magtanong ng mas personal. Panahon na ito ng mga palitan ay naging mas mahaba. Kami nag-usap na. Siya, "Ano ang pangalan ng anak mo?" Ako, Paolo. Siya, 16. Siya, "Nagkakaroon ba siya ng trabaho na gusto?" Ako, "Hindi pa, nag-aaral pa." Siya, "Bakit aalis ka ng ganito kalayo?" Ako, "Dahil mahal namin ang kinabukasan." Siya, "Bakit hindi ka umuwi mas madalas?" Ako, "Mahirap ang tiket." Siya, "Nakakabahala, maaaring subukan kong tumulong." Ako, "Ano ang ibig mong sabihin?" Siya, "Sabihin sa akin kung paano." Kami nagkaroon ng siyam na palitan ng dialogo sa gabi na iyon. Bawat sagot na may kasamang pangiti, pag-alala, maliit na halik sa pisngi bilang pamamaan na tulad ng hangin. Sa eksenang iyon, damang-dama ko ang tunog ng hakbang ni Fatima malayo, ang sikat ng araw na pumapasok sa salamin na nagpapainit ng likod ko, ang amoy ng lupa mula sa binasa kong damuhan, ang maputing sabon na kumakapit sa mga daliri ko, at ang lasa ng tsa na hindi maalis sa dila ko.
Isang gabi bago ang Eid celebration, binigyan niya ako ng maliit na bracelet gawa sa pilak at may maliit na bato. Nang inabot niya ito, nasayad ang kanyang mga kamay at may init na dumaan sa aking daliri. Ang regalo ay isang simbolo, hindi lamang ng pasasalamat, kundi ng isang pangakong tahimik. Ako nagtanong, "Bakit ito?"
Siya sumagot, "Para alalahanin mo ako kapag malayo ka." Ako nagsabi, "Hindi ko pwede tumanggap ng ganito." Siya ngumiti at nagtanong, "Ano ang batas dito tungkol sa mga regalong ganito?" Ako sinabi, "Hindi dapat, pero minsan ang puso ay may sariling batas." Siya tauhan, tanging kusang loob ko ang nagsabi. Kami nagpalitan ng 7 beses ng mga tanong at sagot at bawat sagot ay parang paghila sa akin papalapit sa isang landas na pagbabago. Sa loob ng kuwarto, naramdaman ko ang malamig na pilak na dumadaan sa balat ko, ang pakiramdam ng palad niya, ang tunog ng mga bata na naglalaro sa ibaba, ang mabangong aroma ng incense mula sa sala, at ang panlalamig ng gabi sa aking likod. Naging dalawa ang buhay ko noon. Sa harap ng mga employer, ako ay masipag at tahimik. Sa likod ng hardin, ako ay may kausap na nagbibigay ng pansamantalang lunas sa pagod kong puso. Nagkita kami sa mga coffee breaks, nagpalitan ng kwento tungkol sa kabataan niya at mga asawang iniwan ng oras. Sinagot ko ang mga tanong tungkol sa pangarap ko at mga natutunan ko sa buhay. Siya si Sir Rashid, si Madam Laila, si Ahmed, si Fatima, si Maria at si Nurse Lina ang naging bahagi ng araw. Ngunit may mga palihim na pag-uusap din kay Khalid ang driver, na kapitbahay na palaging nagbubulong ng mga balita. Sa isang gabi, habang nagkukwentuhan kami ni Fatima, napansin ko ang bulong ng kapitbahay na si Samira na nagsabi na may nakita raw siyang bracelet. Ang maliit na mundo ko ay nagsimulang umikot. Momento ng tensyon, unang pangyayari. Naramdaman ko ang pag-iting nang may napansin si Madam Laila na may kakaibang tingin sa akin. Siya huminto sa pagpasok sa hardin at tumingin sa bracelet sa aking pulso. Siya nagtanong, "Mabibigay mo sa akin ang bracelet na iyon?" Ako nanginig at sumagot, "Hindi po, ito, binigay sa akin." Siya nangitit, "Ano ang ibig sabihin nito?" Ako nagpakalma at sinabi, "Hindi ko intensyon na gumawa ng mali." Siya inalis ang kanyang mga salamin at tumingin ng matagal. Ang kanyang boses tumigas at humirit, "Sino ang nagbigay sa'yo nito?" Ako nag-iyak ng bahagya at sinabing, "Isang matandang lalaki, tahimik lang po." Siya sumigaw at sinabi, "Hindi mo dapat tanggapin iyon sa bahay ko."
Ang aksyon niya ay nagdulot ng katahimikan na parang pagkakataon na humaba. Sa sandaling iyon, tumigil ang paghinga ko at nagsimula ang takot. Ang mga kapitbahay ay napatingin at may kumakalat na usapan. Ang eksena ay puno ng amoy ng sabon na napalibutan namin, ang malamig na hangin sa balkonahe, ang tunog ng kotse ni Ahmed na huminto sa gilid ng kalsada at ang panlalamig ng aking puso. Momento ng tensyon, pangalawa. Mabilis na kumalat ang chismis. Si Samira ay nagkwento kay Fatima at si Fatima sa akin ng palihim. Nang malaman ni Sir Rashid, hindi na naman ito nakatagal hanggang sa isang araw na tinawag ako ni Madam Laila sa opisina. Ang pag-usap namin ay mahaba. Ako nagtanong, bakit ako tinatawag?
Siya nagsabi, may mga bagay na hindi mo dapat gawin. Ako sagot, pero ako ay nagtatrabaho para sa pamilya ninyo. Siya nagtanong, ano ang alam mo tungkol sa batas dito? Ako napailing, hindi po ako eksperto. Siya nagbabala, kung may lumabas na hindi maganda, mawawala ka sa trabaho. Ako huminga at sinabing, paano naman ang anak ko? Siya tumahimik at sinabi, iisipin namin yan. Ang tensyon ay nagtataas. Ang amoy ng kape sa mesa ay tila nakikibahagi sa galit. Ang lamig ng tile sa ilalim ng aking paa ay tumitindi. Ang pagkakabukas ng pinto ay nagpakita ng liwanag na parang eksena ng paghuhukom. Momento ng tensyon pangatlo. May isang gabi na binuhos ng katotohanan ang ilaw ng sala. Nakita si Sir Rashid at ako na naglalakad sa likod ng garahe. Si Ahmed ang nakakita at tinawag si Madam Leila. Nag-umpisa ang confrontation. Si Madam Leila nagtanong, sino ang kasama mo? Ako nagbukas at sinabi, siya si Sir Rashid. Si Madam Leila sumigaw, paano mo nagawang ilihim? Si Sir Rashid pumigil sa kanya at sinabi, hindi naman ako nagpilit. Ako umiiyak dahil hindi ko naman intensyon na saktan. Si Ahmad tumingin at sinabi, hindi ito maganda para sa imahe ng pamilya. Ang eksena ay may tunog ng pinggan ng pinto, ang amoy ng gasolina mula sa van, ang luwalhati ng buwan na pumapailanlang, ang panlalamig ng malamig na hangin sa balat ko at ang lasa ng asin sa aking labi dahil sa luha. Sa dalawang mahabang talata, naisip ko na mawawala ang trabaho ko at posibleng kasunod ang deportasyon. Humantong ito sa isang mahirap na desisyon. Tinawag ako sa airport at sinabi na kailangan kong umalis. Nagpaalam ako sa mga kaibigan na sina Fatima at Maria na umiiyak rin. Si Nurse Lina nagbigay ng mga basic na supplies at si Ramon, ang leader ng komunidad ng OFW, ay nagbigay ng payo kung paano kumuha ng dokumento. Sa paglipad ng eroplano, ang sinabi niya sa akin ay isang pangako. Babayaran ko ang tiket mo, balikan kita sa tamang oras. Ang pag-alis ko ay hindi lamang pisikal. Bitbit ko ang guilt at kaluwalhati. Sa airport, narinig ko ang hiyaw ng boarding calls, ang amoy ng jet fuel, ang lamig ng tiket sa aking kamay, ang tunog ng papel na kumakilos at ang lasa ng kape na hindi ko natapos. Nang umakyat ako sa eroplano, naramdaman ko ang bigat ng desisyon. Ngayon, sandali ng pagtigil at paghingi ng sagot sa inyo. Alam kong maraming nagbubulungan tungkol sa mga ganitong kwento. Kung ikaw ang nakarinig nito, nais kong marinig ang iyong karanasan. Nais kong itanong sa iyo, isinama mo na ba ang seguridad ng pamilya sa mga desisyong personal? Sumagot ka sa comment thread gamit ang panimulang salita, "Ako noon" o "Ako ngayon." Ibahagi kung paano ninyo pinili ang pagitan ng trabaho at tiyan ng pag-ibig. Ang bawat komento ay mahalaga. Kung ikaw ay nasa sitwasyong ito o nakakakita ng kamag-anak nagdurusa, magsimula sa maliit na paraan. Ibahagi ang iyong payo, ang paaralan ng buhay na tinuturo sa iyo ng karanasan, at ang simpleng hakbang na maaaring gawin para maghanda. Ang komunidad na ito ay matibay dahil sa mga kwento ninyo. Ako babalik pagkatapos ng sandaling ito at ipagpapatuloy ang kung paano ako nagpatuloy, paano ako naghanap ng tulong sa konsulado, at paano nagbago ang buhay ko sa susunod na 6 na buwan. Pagbalik sa istorya, ang eksena ng paghihiwalay ay puno ng maliliit na detalye. Muling umuwi ako sa Pilipinas may baong takot at pag-asa. Sa unang buwan, ako ay hindi makatulog. Paulit-ulit ang alaala ng mga kamay ni Sir Rashid at ang malamig na pagtitig ni Madam Laila. Ang unang buwan ay puno ng pag-aayos ng mga dokumento. Nakipag-ugnayan ako kay Consul Ramon para sa legal na payo at si Nurse Lina ay tumulong sa pagkuha ng medical records. Isang buwan pagkatapos, nagsimula akong magtrabaho muli sa maliit na tindahan ni Tita Glenda na malapit sa aming bahay. Tinulungan ako ng kapitbahay na si Maria na magbenta ng gulay at bigas. 3 buwan pagkatapos, nakapag-ipon ako ng pambayad pangbalik at nakipag-ayos sa bagong employer na may kontrata at maliwanag na mga karapatan. 6 na buwan ang lumipas at nakatanggap ako ng tawag. Siya ang tumawag, si Sir Rashid. Ang kanyang boses nanginginig. Nag-usap kami sa isang mahabang video call na puno ng pag-amin at kahinaan. Siya nagsabi, "Naiinis ako sa nangyari." Ako nagsorry sa mga sugat na iyong napuno sa dangal mo. Ako sumagot, "Bakit mo ako iniwan?" Siya, "Hindi ko sinadya." Kami nagpalitan ng mahaba at masalimuot na mga salita ng paghingi ng paumanhin at pagpapatawad. Sa loob ng epilogo na ito, ilalarawan ko ang pagbabago sa aking buhay. Epilogo, unang buwan. Pag-uwi, ako ay nagdala ng mga papeles at ng pangakong muling pagtatayo. Nagbalik ako sa tahanan ni Nanan at nakita ang maliit na bahay na puno ng amoy ng adobo at sinangag. Ang unang buwan ay pag-aayos, pagdala ng mga dokumento sa welfare office at pag-uusap kay Consul Ramon. Naramdaman ko ang init ng ina habang niyayakap niya ako, ang tunog ng mga bata na naglalaro sa kalsada, ang amoy ng uling mula sa karinderya, ang pakiramdam ng papel ng kontrata sa kamay ko, at ang lasa ng malamig na tubig na nagpalamig sa lalamunan ko. Ako natuto na maging maingat.
Epilogo, ikatlong buwan. 3 buwan pagkatapos bumalik, nakapagsimula ako ng maliit na sari-sari store sa tulong ni Tita Glenda. Si Paolo ay nag-aaral muli at may scholarship na bahaging sumasaklaw sa tuition. Nagkaroon ako ng komunidad na sumusuporta. Si Maria at Fatima ay palaging nagdala ng sariwang gulay para sa tindahan. Ako, lumalaki ang kumpiyansa. Nakapagmahinga ako gabi-gabi ng mas mahaba. Ang mga boses ng kahapon ay unti-unting naglalaho. Sa loob ng 3 buwan, naramdaman ko ang tunog ng kalendaryo na pinunit ng isa-isang pahina, ang liwanag ng araw sa umaga, ang amoy ng bagong lutong tinapay mula sa karinderya sa kanto, ang tekstura ng papel na binebenta ko, at
ang lasa ng kape na unti-unting nagiging kasama. Epilogo, ika-6 na buwan. Pagkalipas ng 6 na buwan, nagpasyang bumalik ako sa ibang bansa, ngunit hindi sa parehong sitwasyon. Nagkaroon ako ng employer na may malinaw na kontrata at proteksyon. Tumawag si Sir Rashid muli at nagpaalam ng maayos. Hindi na kami nagsimula muli. Nagkaroon kami ng isang pag-uusap na puno ng paggalang. Siya nagbigay ng donasyon para sa scholarship ni Paolo, ngunit hindi na kami muling nagkaroon ng romantikong paglalakbay. Natutunan ko na may mga bagay na hindi dapat pang ambisyonin kung isasakripisyo ang dangal at seguridad. Sa 6 na buwan, nakita ko ang anak ko na sumuko sa graduation at nagtrabaho siya ng part-time. Ang tindahan ko ay lumalaki ng dahan-dahan. Si Consul Ramon at Nurse Lina ay naging pundasyon ng suporta. Sa mga araw na iyon, naramdaman ko ang init ng tagumpay, ang tunog ng telepono na puno ng mensahe ng pagbati, ang amoy ng bagong stock sa tindahan, ang pakiramdam ng pera sa aking palad na hindi gaanong mabigat dahil pinaghirapan, at ang lasa ng kape na mas matamis dahil may kasama na itong katahimikan. Sa huling bahagi ng kwento, gusto kong ulitin ang mga aral. Pagkawala at pag-asa ay kailanman magkasama. Nagbago ang buhay ko hindi dahil sa iisang pangyayari, kundi dahil sa sunod-sunod na desisyon. Ako natuto na protektahan ang sarili at umilit sa tulong ng komunidad. Maraming salamat sa pakikinig sa aking kwento. Kung ang kwento ko ay tumimo sa puso mo, inaanyayahan kitang mag-subscribe para sa iba pang mga tunay na kwento ng mga OFW at mga aral na dapat malaman. Ang buhay ay puno ng sakripisyo, ngunit minsan ang pinakamahalagang desisyon ay ang pag-aalaga sa sarili. Minsan ang pag-ibig ay dumating bilang pagdamay. Ngunit hindi lahat ng pagdamay ay dapat pagbigyan. Remember, you deserve respect and safety.